Gadan ang sarong lalaki kan pagsasaksakon kan sa iya man sanang pinsan sa Barangay Bigaa, Legazpi City alas onse bente nin pagkabanggi kaining Lunes, Disyembre trenta. Binisto ang biktima na si alias Jefferson, kwarenta y dos anyos, sarong construction worker. Binisto man ang suspect na si alias Joshua, kwarenta y dos anyos, construction worker, parehong residente kan naunambitan na lugar. Basado sa impormasyon, mantang nakikipag-inuman ang biktima sa saiyang mga amigo, uminabot ang suspect na nauli sa saindang mainit na diskusyon hasta sa saksakon kaini ang biktima gamit ang bitbit kaining kutsilyo. Nagluluwas sa investigasyon na haloy nang di nagkakasinabutan ang ambos lados na unong sa daga.
Bali, itong grupo, uh, kan biktima, nag-iinuman, din uminabot so suspect, so very nag ng altercation between them. So duman na po nangyari, so pananaksak sa nagparding tama so biktima sa manlaen na parte kan sa iyang lawas.
Nagsapo ang biktima nin mga saksak sa manlain-lain na parte kan sa iyang hawak. Ipigdalagan pa man kuta siya sa ospital, alagad ipigdeklarang dead on arrival. Tulos man na naaresto ang suspek kan otoridad asin nasa angatanan nin kasong murder.
Kung may problema, lalo na uh, sa gabot sa daga na day na naareglo, mas maray siguro magduman sa uh, barangay, ipaisi, paaram kung hain ang barangaan, magpahilingan kung may mga dokumento na magpatotoo na sa indaw, ang mga ano, dahil na maglala.
Pigpapatentehan ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.